Good, good evening everyone. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Ayan. So yung aso ko po ay buntis. Ayan, buntis po siya. Halika dito. Psst. Jamie! Halika dito, Jamie. Jamie. Si Jamie po siya, buntis. Ayan, buntis po siya. Ito yung pangalawa niya pong pagbubuntis. Nung una po yung nakunan po siya. Kaya ayun po.
Ano yun?
Uh, inalagaan ko mabuti, pinainom ng gatas para kumapit po yung kanyang baby.
Meron tayo. May sumabog. Ayun na naman.
Halika dito. <clears throat> Ayan, para kumapit po yung kanyang baby.
Gagawa ko dito.
So, kailangan po niya ng may gatas. Yan, para hindi po siya, para hindi po hindi siya madagdagan ng kanyang anak. Alam niya naman, alagang-alaga kasi nasa kanya po ang ano ni Waki bago po siya mamatay. Ayun po. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Just click the notification bell at para update po kayo sa lahat ng video po. Maraming salamat po at magandang gabi po. Si Jamie Buntis. Bye!